A romantic person, Atom.
<laughs> Hindi naman po, Ma'am Z.
Ma'am Z.
Di ba yun ang tawag sa inyo ng mga ibang staff?
Yes, that's how they address me, pero why are you suddenly calling me that? Saan ang galing yun?
Well, tama lang naman na yun ang itawag ko sa'yo dahil boss kita.
Atom, we both know that we're more than just boss and employee. We're friends, aren't we?
Oo naman. Ah, ano lang kasi, ayoko lang may masabi yung ibang staff. At para lang din malinaw na kapag nasa resto tayo, trabaho lang talaga. Ayoko naman isipin mo na tinitake advantage ko yung pagkakaibigan natin.
Fine. Sa restaurant, you may call me Ma'am Z. Okay. Pero pag tayong dalawa lang, call me Zarina. Deal? I really admire you, Atom. Lalo mo lang pinaprove sa akin na tama yung desisyon ko. To promote you.
Ang ganda-ganda talaga ng setup mo, Mister Manager. <laughs> Congrats ulit sa promotion, mahal.
Thank you. Nakaka-pressure nga eh.
Mm.
Siyempre gusto ko ma-perfect yung first pasta dish dun sa Before Sunrise menu na bubuuin ko.
Mm.
At siyempre, ang inspirasyon ko dito, walang iba kundi isang makulit na babae dyan na gustong magkaroon ng sunrise wedding.
<laughs> Sweet talaga ng mahal ko. Tikman mo na, dali. Sarap.
Hmm. Parang may kulang pa eh. Paano ko ba mapaperfect ito?
Mahal, gano'n naman talaga yung buhay, di ba? Kailangan na maraming pasensya, effort, kung gusto mo ma-achieve yung mga bagay-bagay. Di ba? Dadaan talaga ito tayo sa trial and error para maka-perfect ng mga bagay. Tama? <laughs> Eh kung halikan kaya kita dito, may perfect kaya? Or dito? Dito kaya? Or dito?